Nagpaabot ng mensahe si Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. at House Speaker Martin Romualdez sa paggunita ngayon ng Araw ng mga Bayani. Alamin yan sa pagbabalik ni Kate Renya.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang paggunita sa Araw ng mga Bayani ngayong araw, August 25, sa pamamagitan ng pag-aalay ng wreath sa libingan ng mga bayani sa Taguig City. Ang seremonya ay may temang isang diwa, isang lahi, isang bayanihan, kung saan kinilala ang kabayanihan ng mga bayani na lumaban para sa kalayaan at dangal ng bansa, kilala man sila o hindi. Sa kanyang talumpati, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng mga hindi kilalang bayani na nag-alay ng kanilang lakas at buhay para sa kalayaan ng bansa, pati na rin ang kabayanihan ng mga magsasaka, mangingisda, guro at manggagawang Pilipino.
Ngayong araw ng mga bayani, binibigyang pugay natin ang mga Pilipinong hindi naisulat ang pangalan sa mga pahina ng kasaysayan, ngunit naging mitya at apoy na bumuhay sa ating kasarinlan. Kinikilala rin natin ang mga Pilipinong tapat na naglilingkod, nagmamalasakit at nagmamahal sa ating bansa.
Nagbabala rin siya sa patuloy na banta ng katiwalian sa gobyerno at hinihikayat ang publiko na maging mapanuri at manindigan sa tama kahit mahirap.
Kaya't hindi natin dapat ipagwalang bahala ang maliliit na panlilinlang, sapagkat kung paulit-ulit, ito'y pinapalampas natin, unti-unti nitong sinisira ang ating lipunan nang hindi natin namamalayan.
Samantala, nagpaabot din ng mensahe si House Speaker Martin Romualdez ngayong National Heroes Day. Nanawagan siya sa mga Pilipino na ipagpatuloy ang laban kontra katiwalian bilang pag-alala at pagpupugay sa sakripisyo ng mga bayaning Pilipino. Ani Speaker Romualdez, patuloy ang Kamara sa pagsusulong ng mga batas na mag-aangat sa mahihirap, magproprotekta sa mga manggagawa at magsasaka at magtatanggol sa soberanya ng bansa bilang paraan ng paggalang sa mga bayani. Ayon sa lider ng Kamara, ang tunay na diwa ng kabayanihan ay patuloy na isinasabuhay ng mga pangkaraniwang mamamayan na inuuna ang tungkulin bago ang sariling kaginhawaan. Sa huli, nagpaalala ang House Speaker sa mga bagong henerasyon na magpamalas ng kabayanihan sa pamamagitan ng pagkakaisa, laban sa kahirapan at pagtutulungan sa pagpapalakas ng demokrasya at pagtatanggol sa soberanya ng Pilipinas. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Kate Renya, Congress News.